Tinay ko naman ang matanda, parang katulad sa'yo. <laughs>
Ayan, pupunta kami ngayon ng Station 3. Lakad-lakad, last day.
Pag tumawid ka doon, beach na yon.
Ah, oo. Last day dito sa Boracay. Kami maglakad-lakad muna. Tawid tayo? Doggy! Ang cute ni Doggy. Ayan yung mga sinasakyan ngayon. Wala nang tricycle dito sa Boracay. E-trike na. 15 pesos isang tao. Minimum fare nila is 15 pesos. Kung gusto niyo magpa-massage, ayan oh, ang laki. Massage.
Ba, meron din si Manong Nonong kanya.
Oo nga. Punta silang Pangasinan. Upo, dito tayo. Oh, upo, upo muna tayo.
Tayo malig.
Oh, okay lang. Eh, mayroon namang ano.
Lamig. Legends pa ako.
Mm-mm.
Hindi lang tayo magtapag.
Ito yung Station 3. Maglalakad kami papuntang Station 2. Medyo, ano dito, konti ang tao. Pero ang ganda ng tubig, oh. Sarap maligo. Ayan, Crown's Regency. Oh. Oo nga. Crown Regency.
Magkano kayang buko? Inom ako?
Oh.
Kala ko foreigner si ma'am. Ma'am, tanong ko lang kung nabigyan na ka ng stub for
<laughs>
Sana sinabi ko sa kanya, anyo?
Wow, pagkamalang foreigner. Ang ganda nung ano mo, oh.
Maganda yung braid talaga. Sana sinabi ko sa kanya, anyo?
Sabi sa'yo, yan ang foreigner, oh. Oo.
Sino Pilipino? Ang ganda naman dito ng ambience.
Kaya nga eh. Susunod na punta ko rito, may afam na ako. Charot.
Kahit na 80 years old.
Huwag naman 80 years old.
<laughs> Hindi naman mas mabilis eh.
Lang.
Caretaker ang kailangan.
Diyos ko, baka naka-wheelchair na yon.
Ah, Casa Pilar. Alam mo noon pa to. Ay, Casa Pilar. Parang dito kami dati.
Ito yung ano. Daming bagong hotel ngayon eh. Yan.
Ah, hindi pa nga tapos eh. Oh. Pinagawa ko lang.
Oo.
Ah, ito pala yung nakikita ko doon. Lunch place.
Mm-mm. Saan?
Grabe naman, 900 per person. Ang mamahal ng mga
Plus, ano,
lunch buffet.
lunch yan hanggang 3.
600, dinner buffet, 900.
900 plus ano, tax.
Wag na. Kasi dapat, inaano na nila, sinasama na nila kaagad yun.
Tanong ko lang, nabigyan na ka ng libreng lunch ma'am.
Ay, hindi na po. Lunch buffet tapos.
Grabe. Ay, hindi na. <laughs>
Lunch buffet tapos may bayad.
Siyempre, wala nang free ngayon. Lalabas na tayo?
Pag nakahanap tayo ng ano.
Ay, mga baka gusto niyo muna kumain, ma'am, sa loob ng Bihap, ma'am. May food court tayo sa loob. Sa paluto po, wala na po tayo mga
Yan ang mga pangpasalubong. Dito pala yung mga pangpasalubong, oh.
Dancers. Ayun na yung ano, pinasok na nila dito sa loob.
Foods. Oo.
Ah, dito.
Iba, oo. Ayan na, kung gusto nyo kumain, ayan. Punta lang kayo dyan, mga pasalubong. Ayan ang mga pangpasalubong. Oh, ang init. Ayan ang mga pangpasalubong.
不要弄。
Give it to Papa. Give it to Papa. Give your... Give it to Papa. Give it to Papa.
Ano to? Kainan din? Bamboo Beach.
Yan na yung ano, buffet.
Ah.
Ayan o, nakapila-pila.
Oo.
Kaya di ba,
O yan, may Andok's.
lalabas na tayo siguro dito.
Oo.
Ay,
Ayoko na. Ang lalaki kahapon, parang hindi.
sabi mo, ang sarap.
Oo, kaya lang daming buto nga. Masarap siya.
Ay, kasi malalaki masyado.
Ilang piraso lang ang isang kilo. Save you.
Hindi masyado maraming tao today. Ang daming mga afam. Ayan. The Italian restaurant sa mga Italian friend dyan. Ayan, Sense Italian restaurant.
Hindi natin nakita to, no?
Ha? Kaya nga sana dito sana maganda magtambay.
Kahapon. Hindi, kahit na kasi birthday ko kahapon, sana doon tayo nakapag-celebrate.
Saan?
Sa mga ganito, mga kainan.
Oo.
Lalabas na tayo sa kanan na tayo.
Kaya mo na. Oo.
O, kita magkano lang dito sa nakain natin na Pares of 203.
Oo. Oo, 175 lang, oh.
Bakit kasi naging 700?
Kasi doon tayo sa station, ano kasi mas mahal kasi Station 1 ito.
From Andok's po.
Ito hindi masyado ano dito, wala nga masyadong tao tsaka restaurant eh. Yun talaga yung Station 1. Yung Station 1 talaga yung pinaka ano nila. Maraming restaurant.
Bawal, at saka tambay. O, di bawal.
Ayan. Pabalik na kami ng hotel. Sobrang init. Mamaya hapon na tayo bili-bili, no? Ayan, may 7-Eleven.
Masyadong mainit eh. Sabay na yun sa ano, sunset.
Oo.
Sa mga 4, mga 4 lang na tayo.
Mga 4. Ayan ang mga kapulisan ng Boracay. <laughs> Pulis. Ano ba ginagawa nila? Ah, Malay Police Station. Kung may kaguluhan, punta lang kayong Malay Police. Alice of Wonderland. Nagmamadali na kami kasi sobrang init. Kung gusto niyo magpatattoo. Ito pala yung Dampa, oh. Dampa Seafoods. Ay. Wala na kami pabalik.
Dampa kayo, ma'am, paluto.
Ayun yung lansones, oh, maliliit. Diyan ata tayo dati? Yan kami dati. Diyan kami dati sa La Carmela.
Thank you, ma'am.
Ayan.
Walking, walking, pabalik na hotel. Umura lang yun, oh, 2 for 180.
Bilan natin si ano dyan mamaya. Maghanap.
Mamaya dito tayo ulit dadaan. Tapos pabalik doon <laughs> papuntang station.
Papuntang Sunset.
<coughs> Oo. Ano to?
Ah, yung ano, photo book. Gusto mo?
Ayoko.
Mamaya, mamaya.
Photo. Photo ring.
130?
Ah, parehas lang din. Ayan, may Korean.
May isa kasi wala.
Kung dito kayo, ayan, punta kayo dyan.
Oy, may barya kasi isang kilo?
Piliin yung maliliit. Ang lalaki naman.
Sinabi ko nga.
Ano yan? Sushi bar. Diamond Ramen Filipino Chinese Restaurant.
Kung wala, pera man to ulit. Doon na lang sa grocery ako magbalik.
Nalin?
Baka wala.
Wala alin.
Walang barya. Yung may sukli pa sa'yo kanina.
Ah, oo, wait lang, wait lang.
Ay, wag na lang, kuya. Ay, ako, meron na to.
Teka lang.
Baka mahirapan siya. Meron akong man ka mo pa. Napakatag dyan eh.
Malantaw.
Ay.
Nasa 3 hours na rin.
Aloha. Ayan yung mga artworks, oh. Nakapasok na tayo dati dito eh.
Pabalik ba? <laughs> Saan ang lakad natin?
Pag ganito.
Ah, pabalik na kami ng hotel. Ah, yan na nga oh. Ay, hindi pa pala.
Ha?
Akala ko ECL na.
Anelo na.
Ay, oo. May anelo, oh. Pabalik na ng hotel. Masarap sana maglakad, kaya lang sobrang init. Pero okay na rin lang yan kaysa maulan. Eh, September pa naman ngayon. Tag-ulan talaga.
Almost 800 per person.
Weekend, 6 p.m. to 9 p.m. oh. Saan yan dito sa ano? Ito, ano hotel to? Ano hotel yon?
Mas okay pa rin yung kahapon. Mga 1.4 lang naman binayaran ko yun.
At kasama naman inom yun eh.
Oo. At bundat ka rin naman kahit papaano eh.
Tsaka enjoy pa yun kasi, oo.
Bundat ka rin naman kahit papaano. Ayan kasi, puro pagkain lang yan eh. Ayun, may inumin
Oo, kakain ka at least yung may inumin pa. Tsaka happening pa.
Happy ka naman, di ba?
Oo. Ay doon, kakain ka ng problema.
Tsaka syempre, mga tao doon, hindi ko kakain.
Hindi mo pag, di ka pa naka-jebs eh. Tapos dadagdagan mo pa.
Kaya,
At least ako naka-jebs.
na nakakain naman tayo ng squid, tsaka calamares. Okay na yun.
Ah, nabudol ka rin eh, no?
Ha? Akala ko talaga 150 yun, buwisit.
Nabudol ka. Yan yung Boracay Talipapa, oh.
Ah, oo. Pwede na yun mamaya.
Mamaya, papunta tayo dyan sa, itutur ko kayo mamaya dyan sa Boracay Talipapa. Ayan. Alam nyo guys, mahirap lang mag-vlog. Kasi kahapon, may kukwento ako sa inyo. Nahulog ang isa kong paa sa butas. Mabuti hindi ako na-ospital. Ako, favorite ko sana to. Favorite ko ang mahal, dragon fruit, mangosteen. Pa-wait! Ang init, guys.
Bili ka ba ng ano mo, ramen mo? Lunch?
Busog pa ako eh.
Hindi ka magla-lunch? Gugutumin ko mamaya. Ha, wala kang ba bilhin?
Mamaya, titingnan ko pa.
Sige. Maglalansones na tayo.
Oo, ang init.
Achieve na natin ang kulay nito. Okay, andyan na kami sa amin. Yan yung hotel namin. Maganda yung, i-recommend ko sa inyo yung hotel na to kasi, alam niyo ba, napaka-friendly ng tao, tapos ng mga staff, tapos dun sa tabi. Teka lang. Oh. <laughs> Ayan. Oh my God. Hello.